Yung nadudulas, yung kabayo, nahuhulog.
Oo, nagulong. Pag sa putik.
So ano pong nangyayari di...
O di, baba si karga. Tindig uli, karga uli. <laughs> Yan. Okay.
Bukod sa hindi na kayo ang magdadala sa mismong bagsakan ng gulay, so nalilibre yung hakot niyo.
Opo. Maraming salamat po at kami naging miyembro ng Sentrong Pamilihan.
Nung start kayo sir nagbabundle niyan?
2:00.
2:00, tapos natatapos kayo mga 5:00.
4:00.
Regular po ba yan? Hindi po ba kayo uma-absent ng dala ng gulay or kada ilang araw po yung pagitan niya?
Makalwahan ito.
Makaluwahan.
Walang palya yan.
Very good. Sa halaman sir, wala ba kayo nai-encounter na problema, sakit, peste?
Wala naman sakit, kaya lang ino mag-ulanan isa diyang humina.
Sir, may bago kayong mga bagong tanim?
Wala pa.
Wala pa po. So bali itong mga nakadata sa amin, dito pa lang ano, yung sili, kamatis.
Yan pa lang, pero may plano na ulit tumanim ng bago.
Ano po yung nakaplano natin itatanim?
Nakapunla pa. Talong.
Talong po. May ilang puno po yun?
Eh, hindi ko lang alam. Basta mahigit 1,000 ulit itatanim na yan.
Calixto po.
Sir. So bali pagka napatransplant na lang uli sir, ano, di pa data na lang natin.
Calixto.
Kung sakaling di po kami makakaahon uli dito, eh di kahit sa...
Dita uli.
Pa-text na lang po.
So nakaka-experience naman kayo sir nung mga sample, yung nadudulas, yung kabayo, nahuhulog.
Oo, nagulong. Pag sa putik.
So ano pong nangyayari di
O di, baba si karga. Tindig uli, karga uli. <laughs> Ganun lang yun.
panibagong kamada na naman po ang nangyayari.
Ay, buhat na ako naghalaman dito. Malaki ang naitulong ng Sentrong Pamilihan para sa isang katulad ko dito. Nga nandito ang hirap nga magbinta ng gulay. Kaya nung malaman ko yung Sentrong Pamilihan, hinanap ko yan sa Facebook.
Hmm.
Tapos doon ako nakipagtransaksyon kung paano maging miyembro.
Hmm.
Yun, nung malaman kong ganun, pag may miyembro, di pinapunta na ako doon. Buhat nung maging miyembro ako ng PROCY dito, marami na kami naipundar.
Aba.
Nakapagpagawa na rin kami ng bahay sa bayan.
Wow, magaling. Ba't ika'y napaisip na magpamiyembro na sa PROCY?
Eh, maganda rin ng kwan eh.
Ang presyo ng gulay.
Aba, malayo ito.
<chuckles>
Ang hirap nga dito pag maputik. Wala nang magandang daan, pati kabayo lubog.
Sabi ko nga, buti ang kabayo dito ay hindi nadudulas pag ano at medyo bangin matarik na yung dadaanan eh. Konkreto, nakasuputol pa.
Ay, yung pathway, yung sariling gawa namin.
Ah, sarili niyo pa yun.
Oo. Ipinanghingi yun ng mga tulong sa mga barangay, tapos kami na ang gumawa. Kami na ang gumawa ng pathway ngayon, dati lubog doon ang kabayo.
Ah, papaano? Ay, ang local government sana may magawang magandang daan dito. Kasi pansin ko, ang dami talaga ditong magtatanim po.
Kusa dapat nga.
Dapat nagagawa na kumbaga, nagagawan po na ano naman magandang daan, ano.
Saan ho ginagamit?
Kargahan ng kalakal ng mga gulay.
Ah, diyan kinakarga?
Diyan kinakarga. Mula doon galing sa ibabaw na yun, kinakarga pa parito.
Nasira na yung makina. Matagal na yan dyan.
O, kasi kung meron yan, hindi din nyo na pala kailangan ng kabayo.
Hindi na.
Na-experience mo yan? Ano mga kinarga mo, sumakay?
Sumakay. <laughs> Malaki ang naitulong niyan. Gawa ng maalwas sa pag-akot ng gulay, hindi nasisira.
Hindi na sinasapi na ng karton.
Hindi na. Yung sako na ang sapin niya. Hindi yan na ano dyan, matibay ang tayo niyan dyan.
Hindi magagasgas.
Eh, kaysa ganito. Mas matibay ang tayo niyon. Aring magaan, mabigat yan. Mabigat na rin, gawa ang kamatis. Din, doon.
Ito pong kabayo ito, matagal na rin sa inyo.
Bago lang yan, mahigit lang isang taon.
Ito
Sige, ayos na.
yung katas na ng ano, paghalaman.
Ah, oo naman. <laughs>
Kanina pa sinasabi.
Ah. Ya. Yung isa, Marvin, pasaan? Hindi na kaya. <laughs> Pasaan.
Pasanin mo na.
Di na kayo dumaan. Dito kami nadaan ng ikot.
Hindi na. Or doon na lang pag malapit na. Hanggang po pasado. Susunod.
Yan. Okay.
Sir, good morning po.
Good morning.
Anong kalakal na niya, sir?
Ano, sili, kamatis, talong, sitaw.
Sili. Sige sir, dito na lang ating kakarga na sa truck.
Oh. May isa pang iba pang farmer sa ring isa.
Ah.
549.
Siling.
Sigang.
Ilan sir ang good?
49.
Ang may semi po?
Wala.
Okay na po. Talong. Nandyan na sir ang 37 ano po?
Meron pa sili. Ari pa.
Ah, okay.
Ari pa, sili.
Yung sili po, naikarga na yung isa.
Bukod sa hindi na kayo ang magdadala sa mismong bagsakan ng gulay, so nalilibre yung hakot nyo.
Opo.
Kumbaga, nalelesen nyo, na ano pa yung nadadagdag na pa yung kita nyo, imbis na naibibigay pa dun sa tracking, ano po.
Mhm.
So masaya naman po sa Sentrong Pamilihan at sana po magtagal-tagal, ano po.
Mm. Ayos naman po. Opo.
At isa pa, mataas ang presyo nyo lagi. Opo, ano po.
Pa-update-update na lang din po kami para opo.
Oo, yun, i-update na lang po namin kayo lagi sa presyo.
Ay, maraming salamat po at kami naging miyembro ng Sentrong Pamilihan at magtatagal din naman ho kami dito sa inyong ano, samahan.
Opo.
JQ 3904 talong. Ah.
Binigay mo na sa kanya, sige.
Nagpunta doon sa taas?
Oo nga, inip na inip na eh.
<laughs>
Inip na inip na.
Sita ko ako na.